Patay ka. Uy, gising na. Mga kasamahan mo sa trabaho, kasi uwian na.
Hmm? Ang sarap ng tulog ko. Saan sila?
Uwian na.
Ha?
Uwian na.
Hindi pa ako naka attendance. Nandun pa sila?
Saan ka?
Ang trabaho.
Wala na, uwian na nga sila.
No. Hindi na, hindi tayo makakuha yun.
Hindi na. Sahol ka pa sa kontraktor. Kung matulog ka.
Hindi mo rin kasi ako ginising.
Malay ko ba kung anong oras ang pasok niyo?
To, alam mo, alam mo nga, maaga pa. Mm, ginising. Doon na nga sila.
Oo nga, doon na.
Hindi na tayo makakuha ba?